Naging dominante na nga ang wikang Ingles sa ating bansa sapagkat malawakan na itong ginagamit sa iba't ibang larangan o industriya. Sa katunayan, nakasaad nga sa konstitusyon ng taon 1973, Artikulo 15, Section 3 na ang wikang Ingles at Pilipino ang wikang opisyal ng ating bansa.
Dahil sa malawakang paggamit nito, ang ilan sa atin ay ginawa ng basehan ng katalinuhan ng kagalingan sa pagbigkas at pagsasalita ng wikang Ingles at naisantabi naman ang wikang Filipino. Hindi naman natin masisisi ang mga Pilipino sapagkat maraming oportunidad ang iyong makukuha kung sakaling dalubhasa ka sa wikang ito, gawa ng ito ang wikang unibersal.
Ngunit tama nga bang ito ang maging basehan ng katalinuhan ng isang tao? Paano kung nagiging dahilan na ito kung bakit nararanasan ng ilan sa atin na mapahiya sa tuwing mali ang gramatika o pagbaybay ng mga salita sa wikang Ingles? Samahan natin si Naomi sa kanyang paghingi ng opinyon ng isang mahusay na guro sa asignaturang Filipino mula sa mataas na paaralan ng Malinta.
Sa Paaralang Malinta National High School, isa si Ginoong Judril Cavistani sa mga gurong nagtuturo ng asignaturang Filipino. Sa kanilang paaralan, baitang 7 ang kanyang mga tinuturuan.
Ako po si Ginoong Judril M. Cavistani, guro sa Pilipino ng Malinta National High School.
Ano pong naging inspirasyon ninyo upang tahakin ang landas ng pagiging guro sa Filipino?
Sa totoo lang, hindi ko talaga ninais o inaakala na sa hinaharap ay magiging guro ako sa Pilipino tulad ng kalagayan ko ngayon. Pero siguro masasabi ko na tinadhana ako na maging guro sa Pilipino kasi sa paglipas ng mga panahon ay minahal ko naman ang propesyong ito, partikular na ang asignatura ng Pilipino sapagkat marami sa mga kabataan na bagamat ang wikang ating ginagamit ay Filipino na siyang ating wikang sinuso o kinagisnan, marami pa rin sa atin ang tila hindi ito kayang gamitin sa wastong pamamaraan. Kaya naman sa ganong dahilan ay nagkaroon ako ng misyon na Dapat mabago natin ang ganong kababaw na kaalaman ng mga kabataan, lalo na ng mga mag-aaral sa paggamit ng ating sariling wika. Kasi masyado nilang ano eh, masyadong namamaliit ang ating wika porque sinasalita na natin, pero kung susuriin mo maigi, kahit na yun yung mismong wika natin, hindi naman natin nagagamit palagi ng tama. Kaya dahil doon ay na-inspired akong ipagpatuloy ang pagtuturo ng Filipino at dahil din doon, minahal ko ang pagtuturo ng wika at ng panitikan.
Ano pong mga hamon ang inyong kinaharap bilang isang guro sa Filipino?
Hamon, siguro isa sa pinaka malaking hamon na aking kinaharap sa pagtuturo ng Filipino, ito ay ang kawalang interes ng mga mag-aaral. Marami kasi sa kanila ang nakikita na ang asignaturang Filipino ay nakakaantok na subject, puro kwento, puro pagtalakay sa wika. No, kaya bilang guro, kailangan gawan mo ng paraan yung mga ganong pagkakataon na yung mga mag-aaral mo ay inaantok, walang gana, walang interes, no? Kaya ginagamitan namin ito ng iba't ibang mga estratehiya sa pagtuturo, lalo na ng asignaturang Filipino, kung paano mapapasaya ang pagtuturo ng asignaturang ito. Na kung isipin mo, masaya naman talaga eh. Pero wala kasi sa puso ng maraming mga kabataan. Para kasi sa kanila, hindi naman lahat, mas gusto yung karanasan pagdating sa asignatura ng agham, yung pagdadissect, paggamit ng microscope, yung mga bagay na hindi naman nila nagagawa sa bahay, pero sa eskwelahan pwede nilang gawin, yung mga eksperimento, at syempre sa asignatura ng MAPEH, sports, ang layo. Kaya mahalaga na sa pagtuturo ng Filipino, palagi mo isasaalang-alang yung mga estratehiya mo na dapat hindi lang basta na ituro mo yung iyong aralin, yung iyong lesson proper, bagkus nagkaroon ng interes yung mga bata na matuto at makinig sapagkat magkakaroon niya ng malaking impact hindi lamang sa'yo, kundi sa mga susunod na panahon. At naniniwala ako na kapag ka minahal nila ang isang bagay, nagkaroon sila ng interes sa isang bagay, yun ay magpapatuloy na magpapatuloy at sa huli, Matutuklasan nila na ang asignaturang Filipino ay sobrang saya.
Sa inyong pananaw, dapat po ba na maging basihan ng katalinuhan ang kahusayan ng isang Filipino na umunawa at makapagsalita ng wikang Ingles?
Para sa akin ang kahusayan sa paggamit ng wikang Ingles ay hindi naman basehan ng katalinuhan. Bagkus masasabi natin maaari ito ay kasanayan na rin. Kasi hindi naman lahat ng matatas sa paggamit ng wikang Ingles ay masasabi nating malawak ang kaalaman sa lahat ng bagay. Siguro masasabi ko na katalinuhan nandoon, pero mas lamang pa rin ang kasanayan. Marami sa mga naging mag-aaral ko at marami sa mga kakilala ko na naging mahusay sa paggamit ng wikang Ingles sapagkat maliit pa lamang sila ay sinanay na sila ng kanilang mga magulang. Bata pa lamang sila ay sa ganoong wika na sila pinalaki. At para sa akin, hindi naman ito basehan lamang ng katalinuhan. Bagkus ito ay basehan ng kasanayan.
Ngayong nahingi na natin ng opinyon ng isang guro, atin namang hingin ang boses ng mga kabataan ukol sa isyong ito.
Narito kami sa Our Lady of Fatima University, Valenzuela Campus.
Upang hingin ang karanasan ng mga estudyante at kanilang opinyon ukol sa pagiging basihan ng wikang Ingles sa katalinuhan ng isang tao.
Tara!
Ako po si Russell Capulong from HUMSS 12-6.
Po, I'm Carl Justin B. Rosal from HUMSS 12-6.
Ako po si John Benjamin Vistan po.
Ano po, pangalan ko po si Faith Urbase.
Saan po kayo nag-aaral?
Sa Our Lady of Fatima, Valenzuela.
Strand po.
HUMSS student po.
Para sa akin, hindi naman basehan ng kahusayan at katalinuhan na umunawa at makapagsalita ng Ingles. Dahil unang-una, hindi naman natin first language ang English. Maaari nating masukat ang iba't ibang kahusayan at katalinuhan ng isang tao sa iba't ibang larangan gaya ng pagpipinta, pagsasalita sa publiko at iba pa. Hindi lamang nakakulong sa wikang Ingles yung kahusayan at katalinuhan ng isang tao, bagkus ay kung paano siya maka-impluwensya sa mga madla.
Salamat po.
Thank you.
So maraming salamat sa katanungan nyo, no? Bilang isang Pilipino, yung maaari kong magawa para pigilan yung mga Pilipino, yung mga kapwa natin Pilipino, sa pamamahiya sa isa't isa tuwing nagkakamali sa pagbaybay o pagsulat ng Pilipino ay ang unang-una, magpakalat ng awareness na irespeto ang isa't isa. Bilang isang Pilipino, irespeto natin ang isa't isa yung mga pagkakamali natin. Kasi at the end of the day, nagkakamali tayo, we learn from it. Ang mahalaga is natututo tayo doon and yung way of correcting natin sa other Pilipino is tama. Hindi nakakasakit sa damdamin nila. Pangalawa is yung pagpapaalala sa kanila na language is just a medium. Hindi basihan kung anong gagamitin mo language. Kasi ang mahalaga doon, kahit ano pang sabihin mong language or kahit anong salita mo yung sabihin mo, at the end of the day, yung mahalaga doon, dapat nakakapag-inspire ka ng people, nakakapag-bring ng change sa sasabihin mo, and that's what matter. Thank you for having me for today.
Thank you din po. Thank you.
Masasabi ko naman po na hindi naman po siya totally na napahiya po talaga ako sa harap ng maraming madla po. Pero parang sa pagitan lang po ng dalawa namin teacher po sa language po ng English po. Lalo, parang napahiya po kasi ako sa part na hindi ko po grade 12 na po ako, pero hindi ko pa rin po masabi ng tama or tamang pagbigkas ng salitang 3 po. Kasi yung number po na 3, parang may mga times po kasi na nahihirapan po ko ilagay yung H or parang ang naturo po kasi sa akin po ay wala po talagang sound ng H doon. Parang isang oras lang po kami nagbabalik-balikan lang doon po na paano ko po masasabi na tama yung salitang 3 po. So, hindi naman po siya parang totally na pinahiya po talaga ako. Parang nahiya lang po talaga ako sa harap ng teacher ko, sa harap ng mga kaklase ko po na kasama ko po sa TV Broad po yun. Kaya nahiya, doon po yun po yung masasabi ko na nahiya po ako na part or napahiya po ako sa part dahil hindi ko po natutunan na maayos yung isang salita.
Salamat po. Thank you po.
Opo, nakaranas na.
Maaari mo bang iulat ang iyong karanasan nung nangyari ito?
Ano, one time, like, parang nagkamali lang ako ng paggamit ng nang, tas ng nang, with N-A-N-G, tas N-G. Tas parang, ano, bigla siyang nag-kinall out in public na parang mali yung ganyan. Like, hindi nila ako kinorek in private way.
Ano ang iyong naramdaman o naging reaksyon nung naranasan mo ang ganitong pangyayari?
Ano, may factor na nahiya, pero may factor na parang relief kasi na parang matututunan ko kung paano ba talaga yung paggamit ng two words na yon.
So, sa susunod na katanungan, eto naman po.
Sa tingin mo, dapat ba na maging basehan ng katalinuhan ang kahusayan ng isang Pilipino na umunawa at makipagsalita ng wikang Ingles?
Hindi. Kasi para sa akin, parang may iba't ibang ano kasi tayo ng kakayahan para mag-unawa tsaka matuto. May times na pwedeng magaling yung ibang tao sa Ingles, pero sa Filipino is ay nahihirapan sila. So, parang hindi yun yung base kung gaano ka katalino para lang dun sa wika na yun.
Sa susunod po na tanong, bilang isang Pilipino, ano sa tingin mo ang maaari mong magawa upang matigil ang pamamahiya ng kapwa Pilipino sa isa't isa sa tuwing magkakamali sa pagbaybay o pagsulat ng wikang Ingles?
Siguro ano, i-educate na lang sila in private way na parang kakausapin na kung ano ba yung dapat na paggamit ng mga wika na yun. Hindi yung parang i-call out sila in public na, ay mali, isang word lang yung na mali nila nalagay tapos i-call out na, ay mali yung ginawa mo, dapat ganito ganyan. Siyempre may mga feelings din naman yung ibang tao. So kailangan parang i-educate na lang sila in private.
Talaga nga namang hindi nararapat na maging basehan ng katalinuhan ng isang tao ang pagiging dalubhasa sa wikang Ingles, sapagkat marami pang aspeto ang nararapat tingnan upang masabi na ang isang tao ay talaga ngang matalino. Ayon nga kay Ginoong Judril Cavestany, ang pagiging dalubhasa sa wikang Ingles ay isa lamang kasanayan. Hindi nito masusukat ang kahusayang taglay ng isang individual.
Kung kaya't hindi natin kailangan ipahiya ang ating kapwa kung sakaling sila ay magkakamali ng pagbaybay ng mga salita sa wikang ito. Bagkus, itama natin ang kanilang mga pagkakamali sa paraan kung saan nananatili pa rin ang respeto sa bawat isa. Wala naman kasing perpekto sa mundong ito. Ang lahat ay nagkakamali. Ito nga pala ang maikling dokumentaryo ng ikalimang pangkat. Hanggang sa muli.